Ating tuklasin ang isang masarap na pagkain mula sa Tuguegarao, ang Pansit Batil Patong. Ang Tuguegarao City ay kilala sa maraming bagay. Mayroon itong magagandang tanawin at mayamang kultura. Pero ang Pansit Batil Patong ang talagang hinahanap-hanap ng mga tao dito. Ito ay isang obra maestra sa kusina, kombinasyon ng mga lasa at tekstura. Ano nga ba ang nagpapa-espesyal sa pagkain nito? Nasa pangalan nito ang sagot. Ang batil ay tumutukoy sa itlog sa mainit na pansit. Ang patong naman ay ang masaganang sahog na karne, sibuyas, at chicharon. Ang pagkain ito ay patunay sa galing ng mga taga Tuguegarao. Alamin natin ang sikreto, mga sangkap at pagluluto. Ang kagandahan ng Pansit Batil Patong ay nasa simplisidad nito. Nagsisimula ito sa sariwang Mickey noodles, mas makapal at mas chewy kumpara sa mga ordinaryong pansit. Sumunod ay ang batil, isang hilaw na itlog na binasag sa mainit na pansit. Ang pula nito ay lumilikha ng masarap at creamy na sarsa. Ang patong ang nagpapaangat sa lasa ng pagkain. Malambot at masarap na karne ng kalabaw na niluto sa tamang paraan ang isinasabog sa ibabaw. Ang malutong na chicharon ay nagbibigay ng nakakatuwang tunog kapag kinakain. Ang mga nagtitinda sa kalye at mga karinderya ay mahusay sa kanilang trabaho, mula sa paghahalo ng pansit, pagbasag ng itlog, at paglalagay ng mga sahog. Kasaysayan sa bawat subo, ang pinagmulan ng Pansit Batil Patong. Bagamat hindi tiyak ang pinagmulan ng Pansit Batil Patong, isang bagay ang sigurado: ang pagkain ito ay matagal ng paborito sa Tuguegarao. May mga kwento na nagsasabing nagmula ito sa mga mangangalakal na Tsino na nanirahan sa rehiyon, dala nila ang kanilang pagmamahal sa pansit. Sa paglipas ng panahon, ang pagkain ay nag-evolve, na nagsama ng mga lokal na sangkap at pamamaraan sa pagluluto, at naging kakaibang obra maestra sa kusina na kilala natin ngayon. Naniniwala naman ang iba na ang Pansit Batil Patong ay mula sa pagiging mapamaraan ng mga lokal, gamit ang mga simpleng sangkap na madaling mahanap, nakalikha sila ng isang pagkain na nakakabusog at masarap. Ano man ang pinagmulan nito, ang Pansit Batil Patong ay naging mahalagang bahagi na ng kultura ng Tuguegarao. Isang patunay sa mayamang kasaysayan at impluwensya ng lungsod. Bahagi 4, simbolo ng Tuguegarao, isang karangalan. Ang Pansit Batil Patong ay hindi lamang basta-basta pagkain sa Tuguegarao City. Ito ay isang malaking karangalan. Ipapakilala ito sa iyo ng mga taga roon ng buong puso. Ibabahagi ang kanilang mga paboritong lugar kung saan ito masarap kainin at ang iba't ibang klase nito. Ang pagkain ito ay madalas na makikita sa mga salu-salo at espesyal na okasyon, isang simbolo ng pagsasama-sama at mina ng kultura. Ang kasikatan ng Pansit Batil Patong ay lumaganap na rin sa labas ng Tuguegarao. Maraming mahilig sa pagkain mula sa iba't ibang parte ng bansa ang pumupunta sa lungsod para lang matikman ang kakaibang lasa nito.
Ang paglabas nito sa iba't ibang food blogs at travel shows ay patunay na patok na patok ito, at isa na itong dapat talagang matikman sa Pilipinas. Bahagi 5, tikman ang tradisyon, saan makakakain ng Pansit Batil Patong. Hindi kumpleto ang pagbisita sa Tuguegarao City kung hindi mo matitikman ang Pansit Batil Patong. Mabuti na lang at hindi mo na kailangang hanapin ito ng matagal. Makikita mo ito kahit saan mula sa mga karinderya at mga nagtitinda sa kalye sa buong lungsod. Ilan sa mga kilalang kainan ay ang yan to ang pangalan ng mga kainan. Bawat kainan ay may kanya-kanyang estilo sa pagluluto nito, kaya siguraduhin susubukan mo ito sa iba't ibang lugar para mahanap mo ang iyong paborito. Mahilig ka man sa pagkain o naghahanap lang ng masarap at tunay na adventure sa pagkain, ang Pansit Batil Patong ay siguradong mag-iiwan ng marka sa iyong panlasa. At para sa mga nakakatuwang kwento at biro, bisitahin ninyo ako, si Certeza Humo, sa Facebook. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.